Ika-19 ng Agosto, sinimulan ng Baguio City Police Office katuwang ang Public Order and Safety Division ang pagsasagawa ng trial period sa panukalang number coding exemption para sa mga senior citizens sa lungsod. Nakatakda itong magtapos sa ika-19 ng Oktubre. Pero sa loob ng mahigit isang buwan, tila hindi raw ito praktikal na ipatupad sa mga kalsada ng lungsod.
Hindi pa rin sila po nagko-comply ng mga yung requirements na kailangan. And yun nga, meron din na mga senior citizens from other region, yung mga bisita na gustong mag-avail, no? I mean, gustong ma-exempt din po dun sa traffic exemptions.
Maliban dito, naaabuso rin umano ang nasabing panukalang ordinansa.
Para sa part natin, no, ng mga enforcers natin, yun, talagang nagdagdag tayo para po dyan sa trial period natin, ay nagdagdag po tayo ng traffic enforcers para mag-focus nga doon at para talagang kailangan natin ma-assess, no, yung ito nga yung trial period.
As long as the senior citizen who would be driving their own vehicles are still capable, thinking of their safety, then they will be more benefited, isn't it? Especially with the traffic congestion in our city.
Pagka hindi naman siya matuloy, kawawa naman yung mga senior citizens na nagmamadali, na hindi pa kayang mag, ano to, mag commute publicly kasi yung pag-akyat ng jeep mataas din yon.
Pero para kay Baguio City Councilor Jose Molintas na may akda ng nasabing panukalang ordinansa, hindi pa masasabi sa ngayon kung epektibo ito o hindi.
Urayen tayo di report nga in-require ni Mayor and then the recommendation as well as ni Mayor no ania kunana ta. No, as far as we are concerned, hindi naman binito ni Mayor kahit na sinabi niyang veto because under the local government code, there are only two instances na pwede mong i-veto ang isang ordinance. Ano, ang number one is if we acted beyond our scope or may tinatawag natin na ultra vires. And second, if it is against the general welfare of the people.
Kaya hindi natin talaga pinirma kagad yung ordinansa. Kasi nga, it was not based on data. Kailangan talaga kasi yung mga decisions should be based on data. And empirical data, empirical information. Mahirap kasi magdedesisyon na wala kang data eh. Kung ang intention mo lang is popularity, popularity, wala mangyayari.
Magtatapos ang unang trial exemption sa ika-19 ng Oktubre, habang magsisimula naman ang ikalawang trial period mula ika-22 ng Oktubre hanggang ika-12 ng Nobyembre. Ang nasabing pag-aaral ay isinagawa kung dapat pa bang gawing ordinansa ang panukalang exemption ng mga senior citizens sa number coding scheme ng lungsod.
Dito exempted o hindi sakop ng number coding ang mga driver na senior citizen o mga pribadong sasakyang mayroong sakay na senior citizen na papasok sa trabaho o magpapacheck up sa mga pagamutan. Vanessa Bugtong, News Force North Luzon.